Sa mga ka-59 at magandang araw po sa ating lahat. God bless po at mabuhay po ang lahat ng mga security personnel. Gayon din po ang lahat ng mga empleyado. Ang topic po natin ngayon is about po doon sa mga katangiang dapat taglayin ng mga security personnel. Pag sinabing security personnel, malawak po ito. Andiyan na po lahat ng nasa industriya ng security. Lalo ang mga security guard at saka mga security officers. Okay, dapat meron silang 5Q. Ang topic natin is about sa limang 5Q na dapat taglayin ng mga security personnel or limang 5Q na makakapagpatatag bilang mga security personnel. Ito yung una, lima po ito. Una is IQ, EQ, AQ, FQ, at SQ. So ano bang mga Q na yan? Una po is IQ. Ito yung tinatawag nating intelligence quotient. Dapat po ang isang security personnel dapat nag-aaral po. O tinatawag nating learning process. Sabi nga, learning is a continuous process po yan. So dapat po talagang nananaliksik, nag-aaral, nagpapakabihasa sa larangan ng kanyang trabaho. Tandaan po natin, ang kaalaman ang susi po sa tagumpay natin bilang mga empleyado. Dapat meron kang action, higit sa lahat, may angking kaalaman ka. Paano natin gawin? Dapat pinapatatag po yan sa pamamagitan ng pag-aaral, pagbabasa. Lalo ang mga officer, dapat namimili na tayo ng mga books na makatutulong sa atin para ma-guide natin sa mga tao natin. Kasi ang kaalaman, ito talaga yung susi para maging matagumpay tayo sa pag-handle ng mga tao natin. Hindi lang tayo nandito para sa client, o mostly sa client, pero higit sa lahat sa mga tao natin kasi ito yung gumaganap sa mga tungkulin sa trabaho natin. So, kinakailangan natin silang i-guide. Paano yon? So, dapat nag-aaral tayo. Ano yung pwede natin maitulong sa kanila? That is intelligent quotient. Meron kang sobrang kaalaman. Huwag tayong mapagod, matakot na matuto. Matakot tayo pag wala tayong alam. Kaya madaming nadadaya, naloloko dahil sa walang kaalaman. At ugat po ng poverty ang walang kaalaman. Ugat yan ng kahirapan. Sapagkat kung marunong ka, <clears throat> may kaalaman kang taglay, meron ka na, pero hindi mo lang ginagamit or hindi mo lang ini-educate, hindi mo lang minomotivate yung sarili mo, kaya naghihirap ka. Ano po? So, intelligent quotient, number 1. Number 2 po natin is EQ or emotional quotient. Kinakailangan din po bilang mga security personnel, lalo ang mga officer, is kinakailangan po meron siyang emotional quotient. Ano tong emotional quotient? Ito yung mga Paano ang relationship mo sa mga tao, sa nasa paligid sa'yo, sa client mo, sa agency mo? Ano ang relationship, especially sa family mo? Mahalaga po ang emotional quotient kasi kapag palagi kang galit, iinis ka palagi, so maapektuhan po yung trabaho natin. Kaya nga po diba sinasabi, kapag galit ang tao, hindi dapat nagdidesisyon at pagkamasaya rin. Sapagkat pag galit po tayo at masaya, mababa po ang IQ level natin. Kinakailangan po nakarelax tayo pag gumagawa ng desisyon. So kinakailangan pinapahalagahan din po natin ang emotional natin sapagkat makakasira ito sa mga desisyon natin sa buhay. Sabi nga, pag ginawa mo na, nangyari na, hindi na po natin mababago yan. Makakalimutan, magiging history, pero nakatatak na po yan. So dapat, lahat ng ginagawa natin, dapat tatatak pawing kabutihan. Hindi tayo sinasabing matakot magkamali. Ibig sabihin, kung kaya natin iwasan, bakit natin gagawin pa? Kaya laging sinasabi, prevention is better than cure. Di po ba? So, mahalaga po ang emotional quotient. Pangatlo po is AQ or yung tinatawag nating adversity quotient. Ano ba itong adversity? Ito yung mga nangyayaring mga balakid, kahirapan po sa ating mga security guard. Lalo yung mga gwardiya natin, di ba? Andyan yung mga challenge, dapat na-adapt natin yung mga challenge na yan. Kung hindi natin kayang i-manage yan, magkakaproblema po tayo. Kaya ang daming madaling natatanggal sa trabaho, napagalitan lang, napagsabihan, nagalit agad, gumawa agad ng maling action ng mga security, so natatanggal sila. Ang worst pa po, nagbabayad, or ang pinaka ano pa po niya minsan, nawawalan ng hanap buhay, nagbabayad pa. Minsan nako-compromise pa pati ang buhay. Kasi kinakailangan po sa mga challenge ng buhay, kaya nating i-handle yan. Dahil po sa larangan ng security, napakadami pong mga balakid na pwede nating maranasan. Kinakailangan po ang guard handang-handa, nagiging matatag, ano man yan. Kasi minsan, nadala lang tayo ng kakulangan sa kaalaman paano i-handle, kaya sumusuko tayo agad. Hindi dapat. Pag tama, ipaglalaban po dapat. Hindi dapat binabaliwala. Kinakailangan manindigan tayo sa katotohanan. Kung ano yung tama, kailangan gawin natin. Alisin natin yung takot. Pag nasa security ka, dapat yung takot mo ay nasa lugar. Takot kang mawalan ng pera, natural, magtatrabaho ka ng tama. Takot kang walang hindi mo maitulungan yung pamilya mo, natural. So, ang takot nasa lugar dapat. Hindi ang sinabi, huwag tayong matakot. Ibig sabihin lang, ginawan ka lang ng kwento, natakot ka na, umalis ka na, nag-resign ka na. Mali po yun. Dapat, sabi nga, the truth will set you free. Manindigan ka sa katotohanan. Sabi nga, ang Lord laging nasa tama. Kaya kinakailangan, pahalagahan po natin yan. Ang paglaban, o ibig sabihin ni pagsalungat, hindi yan sinasabing kawalang hiyaan bilang isang security personnel. Meron kang paninindigan, dapat makita sa guard yan. Kaya ako sa mga tinuturo ko, manindigan kayo basta tama.
Iyan ang tunay na kayamanan ng isang manggagawa. Yun naninindigan sa tama kasi gumagawa ka ng tama, nagtatrabaho ka ng tama, so dapat ipaglaban mo rin yung tama para sa iyo. Basta tama. Adversity quotient, mahalaga po yan. Ang huli po natin, ang pang-apat po natin is FQ. Ano ba yung FQ? Siyempre, financial quotient. <coughs> Excuse me, mahalagang usapin ang financial sa mga manggagawa. Ito yung masyadong nakakalimutan lalo sa mga security personnel. Ang trabaho natin, hindi ganun kalaki ang sweldo, siyempre. Talaga no, siyempre pag agency, hindi naman talaga ganun kalaki. Pero wala naman sabi sa sweldo yan. Pero dapat higit na pinag-uusapan niya kasi bakit ka naghahanap buhay? Di ba? Para sa financial mo, panggastos sa pamilya, sa sarili mo, pambili ng mga needs mo, mga basic needs mo. Di ba? Kaya minsan nakakalungkot, pagkasusweldo pa lang, mamaya uutang na, magsasanla na ng ATM, hindi na nakaalis. Kasi po, hindi natin pinag-aaralan about financial literacy. Dapat marunong tayo dyan. Dapat higit yan na paigtingin natin. Hindi natin pinababayaan pag usaping pananalapi. Sa lahat ng aspeto, even sa Bible, nakasulat yan. Ang pera or money is the important tools sa mundong ito. Pwede mong mabili, pero sabi, hindi ka na magiging maligaya pagka pera-pera lang. At hindi rin masama ang maraming pera. Tanggalin po natin ang matandang kasabihan na kapag ang pera ay pinag-usapan masama, evil yan, kalokohan pong malaki yan. Kapag wala kang pera, higit kang magiging masama. Kasi, ano papakain mo sa pamilya mo? Lagi mo sinasabi yan. Kung wala kang pera, mangungutang ka. Babaon ka sa mga Bombay, sa malalaking mga tubo-tubo. Or else, ang worst, magnanakaw ka. Yung ba'y isang sinasabi na kapag wala kang pera, eh, malapit ka sa Lord? Hindi po totoo yan. Ang pera po nilikha ng Panginoon yan. Tandaan po natin, huwag kayong maniniwala sa mga sabi-sabi na yan na kapag pera, makakapagpasama sa tao. Ang tao ang nagiging masama kung paano niya i-handle ang pera. Hindi naman mismo ang pera ang masama. Yung humahawak ng pera. Halimbawa, may 1,000 dyan. O, masama ba si 1,000? Ngayon, pag kinuha ng tao, nasa kamay ng tao at mali ang pinagdala ng pera, ginasto sa mga pagda-drugs, sa mga kalokohan, yun ang masama. Sino yun ang masama doon? Hindi naman yung pera eh. Ang tao na may hawak ng pera. So, nasa sa atin po yan. Pag marami kang pera, marami kang matutulungan. Lahat magagawa mo ng gusto mo basta't tama. Basta't iyan ay according to the will of God. Nagkakamali tayo given, pero pag-iisipan natin lahat ng bagay. Hindi naman tayo perfect eh. Di ba? Kahit sabi mong relihiyoso ka, nasa parang nagkakamali tayo, tao lang po tayo. Ang mahalaga po doon, tinatanggap natin ang pagkakamali at nagbabago po tayo. Mahalaga ang financial quotient po sa isang empleyado, lalo sa security personnel. Kasi pag walang pera ang guard, madali po matutukso talaga. Lalo kung naka-assign ka sa mga ano, ng mga store, mga kung ano-ano, alam niyo po yan, pwede kang matukso dahil sa kawalan mo ng Pera. Kaya ang pera dapat even sa family, pinag-uusapan niyo yan, dinidiscuss po sa mga anak yan. Para habang bata pa sila, alam nilang pahalagahan ang pera. At tayo mga magulang na dapat naman po, ay nakikita sa ating ng ating mga mahal sa buhay na talagang nagpapahalaga tayo sa pera. Paano yun? Nag-i-invest ka, ginagamit mo sa tama. Mahalaga ang financial quotient. Next po natin, ang panghuli po natin na isang 5Q is SQ. Hindi po to ESQ ha na iniinom. SQ or tinatawag nating spiritual quotient. Mahalaga po sa isang empleyado. Lahat naman eh, kahit sino, kahit hindi ka empleyado. Pero most naman sa Pilipinas, puro empleyado. Madalang lang ang negosyante, di ba? Pero darating din dyan, bakit hindi, di ba? Kung kaya natin. Spiritual quotient. Ito yung about God-fearing. Ano yung, kahit anong relihiyon po tayo, wala namang bearing yan eh. You have to respect kahit anong relihiyon yan. Ang importante, paano mo dinadala kung saan ang center na buhay. Isa lang naman yan eh, about God. Di ba dapat ayun yung center ng buhay natin? Huwag natin kakalimutan. Ang lahat ng buhay dito, ang bagay dito sa mundo, kahit buhay natin ay hiram lang. Di ba may kanta ng ganyan? Napakagandang ano yan eh, hiram lang lahat. Wala tayong pag-aari. Sabi nga, even land are not ours. We are the land's own. Baga, tayo ang pag-aari ng lupa. Siyempre, pag nawala tayo, ilang square meter lang ang lupa na kailangan mo. Hindi naman yung isang 2 ektar, 30 ektarya na meron ka, hindi ka ilalagay, di ba? Sobrang liit lang. Kaya nga, ibig sabihin, maganda na meron kang ari-arian para sa pamilya, pero not to the point na diyan ka na mag-focus, lahat inuubos mo na dyan. Sabi nga, lahat, eh, dito sa mundo, hiram lang yan. Huwag tayong masyadong ma-attach. So, ibig sabihin lang po dyan, kung sino yung nagbibigay sa'yo ng pagpapala, binibigyan natin ng pagpapahalaga. Number one, pasalamat tayo sa Kanya, makatulong tayo sa kapwa. Hindi naman kailangan ang Lord ang serbisyuhan natin eh. Sabi nga, di ba, totoo naman eh. Ang ating mundo, footstool lang ng Lord. Hindi na tayo pwedeng maglingkod sa Kanya. Ang ibig niyang sabihin, sino yung dapat nating paglingkuran? Yung kapwa natin, yung mga mahal natin sa buhay. Tayo mga opisyal, yung mga tao natin, ang higit na paglingkuran natin. Kasi sila yung naandyan eh. Iyan ang lagi natin kasama. Aawayin mo pa. Gagawa mo pa ng kwento. Di ba? Ibig sabihin, dapat pinapahalagahan. Kasi sabi niya nga, kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, yun ang ginawa mo sa akin. Kaya pag ang kapwa natin pinaglingkuran natin ng tama, mga magulang natin, lalo na kapatid, kamag-anak, lahat ng nasa paligid natin, lahat ng mahal natin sa buhay, Ibig sabihin lang niyan, pinaglilingkuran na rin natin siya. Kasi kung ano yung ginawa natin sa kapwa natin, yun ang ginawa natin sa kanya. Yun ang ibig sabihin nun. Naglilingkod na to the point sa kanya talaga. Sabi mo, isang ganyan niya lang, di ba? Isang pitik nga lang or something, ano ba yan na ibig sabihin, automatic po yun, magagawa niya. Kasi He is a God. Walang imposible sa Kanya. Tayo, marami tayong pwedeng gawin para sa kapwa na pag ginawa natin yan, iyon ay ginawa natin sa Kanya. Kaya mahalaga po ang spiritual quotient. So kinakailangan po yung lima na to, meron ng mga security personnel para higit na maging matatag siya sa trabaho niya. Ano mang balakid ang dumating, basta't meron ka nito, lahat kung ano man yung nasabi ko na, sigurado po, magiging matatag ka sa trabaho mo na yan, hindi ka malalapit sa tukso. So ulitin po natin, ano ba yung mga limang IQ na yan na makakapagpatatag sa mga security personnel? Number 1 is intelligent quotient. Number 2 is emotional quotient. Number 3, adversity quotient. Number 4 is financial quotient. And number 5 is spiritual quotient. So marami pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to sa mga followers po natin. So lagi po nating tandaan, walang imposible basta gusto natin. At higit sa lahat po, pag-ibayuhin natin ang husay at galing natin sa paghahanap buhay upang tayo po'y makaipon ng sa ganun po, sa pagtapos ng karera ng buhay natin sa pagiging isang empleyado, may matatag tayong patutunguhan tungo sa pag-unlad. Higit sa lahat na mahal natin sa buhay at ganun din yung paglingkuran yung kapwa natin. Nang sa ganun po, kung anong ginawa natin sa kapwa natin, yun ang ginawa natin sa dakilang lumikha. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.